Guys, uh, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa uh, Dampalit Falls dito sa Los Baños. Papunta tayo, mag-adventure tayo sa paglalakad dito. Ayan o, dito uh, bumaba. Papunta tayo ng Dampalit Falls. Adventure naman tayo sa paglalakad dito. Ayan, samahan niyo ako, tayo maglalakad doon, papunta doon sa kabundukan. Ayan mga guys, so, skinita lang dinadaanan natin. Pero matagal-tagal na rin di tayo nakapamasyal dito sa Dampalit Falls. Ayan. Tayo mag-adventure papunta doon. Maglalakad tayo. Tingnan natin, bisitahan natin guys yung Dampalit Falls. Kung maganda pa rin. Ayan. Kasi nung pagpunta natin mga nakaraang taon ay parang ulan lang. Ayan, ngayon puntahan natin ulit, balikan natin. Ayan mga guys, oh, ang kabundukan, oh. Kaya daanan natin ngayon. Ayan. <clears throat> Atras. Dito tayo. Ayan. Kakaliwa tayo mga guys. Papunta doon sa bundok. Ayan. Maraming naliligo dito. Pero hindi ko alam ngayon kasi karap ko, babalik na natin dito. Yan yung mga, mga bisikleta, mga, mga bikers. Ayan, ibig sabihin, may naliligo yan doon. Yan, ito yung daanan papuntang Dampalit Falls mga guys. <clears throat> Ayan. Papunta tayo doon sa bundok.
Dalawa. Pag meron. Buti meron.
Yan, yung mga bundok mga guys. Oh. Ayan mga guys, ayan, may daanan din dito. Pero hindi yan papunta doon sa Dampalit dito. Ayan. Manggilid tayo sa bundok. Yung kalsada na nga pala sa kabila mga guys. Yan, ito yung uh, daanan natin papunta doon sa Dampalit. Ibang iba lang, meron naman yung uh, bako rito mga guys. Yun. Ay Kinakalsada pa lang ngayon. Para, ah, kumbaga dinidevelop pa lang ngayon dito kasi magandang dayuhin kasi itong Dampalit Falls ng mga guys. Kasi dalawang kwan dito. Bali tatlo. Yung isa nandun sa taas, yung parang swimming pool. Yung isa talon-talunan falls. Pero yung pinakamalaki yung Dampalit Falls. Yan o. May open canal sila. Malaki. <clears throat> Dati, hindi ganito yung uh, dinadaanan natin dito. Ayan. Maganda kasi uh, ginagawa na nila ng kalsada. Ayan, ibang-iba na ngayon. Kalsadang kalsada na. At nagkakaroon na ng mga kuryente dito. Ayan, kinakabitan na. Pero siguro mga kwanto, internet. Ayan o. Ano, recrap nila pala. Hindi kalsada. Recrap pala. Ay, yung sa kabila kalsada pala. Ayan mga guys. Internet pala itong kinakabit ngayon dito. Ayan o. Maganda to kasi uh, pinapaganda. Ayan. Para yung mga kababayan natin na mahilig mag maligo. Ayan, dito yun maliligo sa falls. Kasi maganda. Napaka-relax yan dito. Makita nyo yan mamaya mga guys pag sa ating, pagdating natin doon. Ayan yung mga tao, yung mga gumagawa, ayan o. Oh. Di ba? Yan, may naglalakad, may mga dala mga kanto maliligo to. Ayan. Samantala na ito dati guys. Ito walang kalsada to. Maliit lang ang daanan dito. Yung mga basketballan sila. Ayan, yan yung gumagawa sa sa baba. Maganda kasi nirecrap na nila. Ayan. Ayan o. Diba? O, diba? Napakaganda yan. Ito. Yung mga galing to sa falls. Ayan. Naliligo.
Ayun na lang kasi tanggalin mo. Tanggal, kuha mo.
Ayan o, ang ganda. Pero kung sa akin, di ako titira dito mga guys. Takot din ako sa ganyan eh. Baka mag-landslide. Nakakatakot. Lilibing ka talagang buhay dyan. Ayan. Abot na pala dito yung mga kalsada oh. Dati eh, kwanto walang kalsada dito. Ayan. Ang dami mga plastic oh. Ang ganda kaya pinag-iipon. Dati matubig yan dito. Ngayon maganda na. Hindi ko lang alam kung uh, tawag dito. Yung Dampalit Falls dito kung nilalima nila o ano. Pero makikita natin yan mamaya mga guys. Yan mga guys, ito yung dinadaanan namin no. Hindi pa rin pala nakaabot dito yung kalsada. Putol. Ayan. Kasi dalawa to. Yung isa, pag umakyat ka doon sa mga bundok naman, pupunta doon yung Talon-Talunan Falls na sinasabi. Ayan. Ito yung Dampalit. Dampalit Falls ito. Ito, may meron pala dito pinapaligan dati. Walang paliguan yan dito. Ito yung papunta doon sa Talon-Talunan Falls, kabila sa babaw. Kuya, pwede ba mag-vlog? Ayan mga guys, ito yung <clears throat> Dampalit Falls. Ayan. Maganda yan. Dampalit Falls. Ayan. Kasi dati, ito wala pang kwanto. Ilog lang to dati. Ngayon, dito nga may tindahan na nga dito dati, walang tindahan dito. Kakilala namin dati yung nagbabantay dito. Yan. Punta mo natin para makita ninyo. Maganda ang kwan dito, falls. Ayan. Tapos akyat tayo doon sa Talon-Talunan Falls. Ayan, maganda talaga guys. Ayan oh. Kitang-kita mo talaga oh. Ayan, umuusok doon. Amoy inihaw na mga baboy.
Ang bango ng inihaw. Katatapos ko lang mga guys kumain pero nagutom tuloy ako. Ayan, ganda. Adventure tayo dito sa paglakad dito sa taas. Ayan. Ito yung dinadaanan natin ngayon. O, di ba? Ang ganda. Yun. Nakakagulat ah. O, di ba? Sarap. Ayan si Mama Mary. Uy, marami palang naliligo doon. Ayan. Yan mga guys, asa to. Ito, uh, dinadayo talaga yan dito. Kasi ang tubig dito parang shower lang. Pero maganda. Ayan oh. Mabato siya at maganda. Yan yung mga cottage. Ayan. Tapos yung tubig dito, galing talaga sa natural. Ayan. Ayan si Mama Mary oh. Ayan. Kaharap. Uh, sa likuran, likuran niya ay falls. Ayan. Ganda, may mga lamisa. Ayan oh. May mga cottage. Ayan. Ang daming mga naliligo mga guys oh. Hindi ko lang alam kung kung, kung malalim. Yan, ang daming mga naliligo pala dito mga guys. Ayan. Ayan. Shower. Ayan. Ito. Napakaganda. Ayan. Ayan, nagkakantahan sila. Ayan yung mga mga biker.
Uwi na? <laughs> Sarap, ang ganda maligo no? Ayan mga guys, oh. Ngayon, akyat naman tayo doon sa Talon-Talunan Falls. Marami na nagkukan dito ngayon. Uh, naliligo. Ayan. Parang swimming pool lang kasi ito. Ayan. Okay, sasamahan nyo. Punta naman tayo ng Dampalit Falls. Ano? Uh, Talon-Talunan Falls. Ayan mga guys, uh, balik tayo na. Akyat tayo doon sa kabila, doon sa Talon-Talunan Falls para pakita natin sa inyo bago umuwi. Ayan. Ito, ganda oh. Ganda ng tanawin dito. Adventure na adventure tayo. Kasi doon, akyat naman tayo doon. Adventure na naman tayo. Batuhan din yung dadaanan natin doon mga guys. Yan, palabas tayo. Kasi ramdam pa talaga ng mga kababayan natin yung summer, mainit pa rin. Kahit na sabihin mo na umuulan na, pero ramdam mo pa rin ang sobrang init. Dahil sa panahon. Yeah, aray ko. Laki ng pagbabago guys kasi balang araw yan. Uh, siguro hanggang dito na yan yung kalsada. Kasi pag pinapaganda nila, pag pinalalim na nila tubig yan, maganda. Ayan. Tatanong ka dito kung may mga entrance para kan. Ayan. Akyat tayo doon sa kadam sa kan. Talon-Talunan Falls. Ayan. Lalabas tayo. Yeah, salamat ah. Ano to, may bayad pa rin, may may kan pa rin to, may entrance wala? May entrance dito wala? Magkano ang entrance dito?
Hindi na kuya, nag-vlog ka eh.
Ay, hindi nga kasi para pag nakakuha mga ayan.
Environmental lang kuya, twenty.
Ayan mga guys, pag uh, gusto nyo pumunta rito, environmental pay lang pala to. Mura lang twenty per head.
Entrance. Kasi kung entrance, oo.
Okay, ayan sila.
Kasi kung entrance, malaki yun eh.
Oo.
Environmental, papangpalinis lang yun.
Oo. Kumbaga pang maintenance lang.
Oo, maintenance lang.
Oo. Ayan. May mga uh, kasama din natin mga vlogger. Ayan. Ngayon nakita ko doon guys sa kabila sa Talon-Talunan Falls. Okay guys, samahan nyo oh. Mga guys oh. Akyat tayo papunta doon. Doon naman sa kabila.
Adventure naman tayo bago umuwi. Dito tayo sa Talon-Talunan Falls. Ayan. Adventure naman si Papa Lon. Dito sa Dampalit Falls sa Los Baños, Laguna. Ayan. Dito tayo. Ayan mga guys, yung dinadaanan natin, oh, bundok. Kasi ito, Mount Makiling na to. Buti nga, oh, may nirecrap na sila, oh. Ayan. Ah, daanan natin, oh. Ganda. Ayan mga guys, tingnan nyo. Yung mga dati marumihan dito, ang daming dahon ngayon. Linis. Ayan. Ay, maligo. Ayan.
Ang umaga tayo umakyat eh.
Ayan mga guys, oh, yung mga view dito maganda. Ngayon ito yung pun...
Doon sa Peach Tree, naka, parang nakapunta na kayo doon ah.
Mm. Akyat naman tayo rito sa papuntang uh, tawag dito yung Talon-Talunan Falls.
Oh, <laughs> Talon three.
<laughs>
Talon two na itong ating dadaanan eh.
Ayun mga guys, ano si Lagalag, uh, Lagalag T V. Ayan guys, uh, baka pwede nyo suportahan yung kanya YouTube channel niya.
Thank you, thank you.
Katropa din.
Oh. So, sa Sabado dito kami, may kasama ko mga bata.
Mm-hmm.
Mga batang ano dito, pinakain namin.
Oo.
Ay, yun lang, talagang palabang kasakyatan dito.
Oo. Ito maganda to.
Exercise.
Yan. Oh.
Number two na tayo.
Tropa ko rin dito yung kan eh.
Ay, baka meron tayo makain dyan.
Nagluluto pa lang eh.
Ayan mga guys, oh. Adventure.
Oo.
Ayan.
Masarap.
Si Gala, Lagalag T V.
Tayo. Ah, hello, hello.
Ayan oh. Ayan si Lagalag. Oo!
Ay, pare. Uy, natapon yung gata.
Wala. Tapon yung gata.
Nako, sayang yung gata.
Ayan guys, <laughs> tapon yung gata.
Sorry, sorry. Kala ko tubig.
Tapon yung dala ni Lagalag.
Nakikita ko may nakaupo dito, babae. Kala ko sira na ko.
Guys, uh, papunta tayo doon sa kung sa tawag dito, Talon-Talunan Falls. Maganda rito. Pag pumunta kayo rito, pag galing kayo dyan, pag nasawa kayo dyan sa Dampalit Falls, sakit lang kayo dito. Meron pa yan doon. Uh, Talon-Talunan three naman to. Ito, Talon-Talunan two. Ayan oh, sa mga uh, hindi marunong magpaapoy sa kahoy. Ayan. Ganyan mga guys oh. Simple lang oh. Diba? Oh, di ba? Yan. Ngayon pupunta tayo rito para ipakita natin sa inyo. Tapos ay uwi na. Ay, gutom na rin. Ayan. Ganda adventure talaga tayo rito sa paglalakad dito sa Dampalit Falls, uh, Talon-Talunan Falls. Ayan. Yung mga dinadaanan natin oh. Oh, huwag kang madulas. Dahil masakit pa paa ni Papa Lon. Ayan. Napakaganda rito mga guys. Ayan. Oh, ayan. Ito yung uh, tawag dito, Talon-Talunan Falls. Ayan. Maganda. Kasi may mga cottage. Ayan sila. May mga naliligo. Kaya. Ayan mga guys, oh. May nagpipiknik din dito. Dito tayo daan para hindi tayo madulas. Hirap madulas kasi masakit pang paa ko. Ayan. Ayan mga guys, oh. Malinaw din dito ang tubig. Pero malalim yan dyan sa gitna, sa, sa may pinabagsakan ng tubig dyan. Malalim yan dyan guys. Ayan. Ito yung Talon-Talunan Falls. Ayan. Ang ganda. Nandun pa yung number three. Talon-Talunan number three. Parang swimming pool nandun sa taas pa yun. Medyo malayo-layo pang kalakaran niya. Ayan. Okay guys, uh, putulin ko na ito sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna. Ingat po at God bless. Bye-bye!